Na dumaratal sa inyong kapanahunan ang iba't ibang uri ng subok, maging at iba't ibang uri ng pamumuhay sa inyong kalagitnaan, na kung saan ay sinisiyasat ang inyong pananampalataya sa harapan ng aking Ama, na dito'y sa pagsiyasat sa inyo, maging sa inyong pamumuhay material, ay nagkaroon ng bawat isa't isa ng walang pagkaunawa at dumaratal sa punto na hindi nagkakaunawaan ang sino man sa inyo sa kalagitnaan.
Kapit kita. Alisa na rin.
At kayo
Mahirap pala pag natutulog doon.
ay aking kinakausap bilang magkapatid sa laman, maging sa espiritual. Halina kayong dalawa.
Kuya, Magbibilihan na to.
Sino ba yun? Tanong niyo, tanong niyo.
Halina, Pundador.
Ah, pundador.
Ano itong aking nasiyasat sa iyong kalagitnaan? Nagkaroon baga ng hapit dumapit o hindi pagkakaunawa ang nasa inyong kalagitnaan? Alalahanin ang nagaganap sa inyong at alalahanin mo ang bawat iyong tinatamasa sa araw-araw. At nasaan ang iyong kapatid sa laman?